Sa mga balita naman sa labas ng bansa, aabot sa labing apat ang sugatan matapos masunog ang isang depot sa pantalan ng Odessa sa Ukraine. Nagmula ang sunog sa pambobomba ng Russian forces sa postal warehouse. Inaalam pa ng mga otoridad ang halaga ng pinsala sa nasunog na pasilidad. Wala pang pahayag ang Kremlin sa ginawa nitong pag-atake. Sumampa sa tatlumpu't anim ang patay matapos gumuho ang isang expressway sa Guangdong, China. Ayon sa ulat, nilamon ng bangin ang mga sasakyang dumaraan ng mangyaring insidente. Bago naman yan naitala ang ilang oras na pag-ulan sa probinsya. Agad namang narecover ng mga otoridad ang mga labi ng mga biktimang nahulog sa bangin. Samantala, binabakuran na ng ilang lokal na opisyal ang sikat na tanawin ng Mount Fuji sa Japan dahil sa patuloy na pagdagsa ng mga turista sa Fujikawaguchiko. Reklamo kasi ng mga residente ang patuloy na pagkakalat ng basura maging ang talamak na illegal parking. Ayon sa ulat, may taas na two point five meters ang itatayong bakod habang may lapad itong dalawampung metro. Nakikitang dahilan ng eksperto ang mahinang yen kaya tuloy-tuloy ang buhos ng mga turista.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.